Hello, mga kaibigan, magandang tanghali sa ating lahat and advance Happy New Year po. Yes po, no? Advance Happy New Year. 2 days na lang, New Year na. Thank you so much, God, no? Maraming salamat, Panginoon, at nakasurvive po kami the whole year. Thank you so much po. Kaibigan, ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So, for today's video, no, ayan, nabulol tayo, no, umagang umaga. Hindi pala umaga, tanghali. <laughs> Ang hirap pag wala pa tayong kain, no? Mabubulol talaga si Ate JB. So, sasagutin po natin yung katanungan ng ating kapatid, no? About New Year, mga pamahiin, kaibigan. Ang kanya pong katanungan is, shout out nga pala, no? Shout out at Happy New Year, magandang umaga kay kapatid SFNNY. Ayan, medyo unique ang kanyang pangalan. SFNNY. Thank you so much po sa inyong katanungan. Malaking tulong po ito sa atin, no, dahil very informative ngayon na mag-New Year na. Ang katanungan ng ating kapatid ay, may mga pamahiin ka ba sa pagbagong taon? Share with us. Katuwaan lang dahil si God ang source of everything. Tama po ang ating kapatid, no? Si God ang source of everything. Pero may mga pamahiin talaga tayo. Lalo na tayo mga Pilipino, no? Mahilig sa pamahiin talaga. Hindi na mawawala yung bilog-bilog, lingin-lingin nga prutas in Bisaya, no? Ayan. So kaibigan, naniniwala rin po ako sa mga pamahiin. Yung mga bilog na prutas, noon po, ginagawa ko po yan. Pero mga kaibigan, ako po yung nasayangan. Sayang ang pera, sayang ang prutas. Kasi tayo, kahit hindi pa pwedeng kainin, kahit hilaw pa, kung sa Bisaya pa, no, kanang dili pa guwang, talagang binibili natin para makomplito yung ating prutas. In the end, after the New Year, anong ginagawa? Most of the prutas ay tinatapon po natin. Yun yung experiences ko noon, kaibigan. Kaya ngayon, hindi na po ako naghahanda ng mga bilog-bilog na prutas. Pero nasa sa inyo na po yun, no? Ang akin pong hinahanda or aking ginagawa bilang pamahiin, ito po ha, pakinggan nyo. Si Ate GB, mga kaibigan, ay hindi po ako naglalabas ng pera, hindi po ako gumagastos ng sarili kong pera tuwing New Year. On the January 1st, kaibigan, January 1, bagong taon, hindi po ako naglalabas ng pera. Kaya naman, kami po ni Francis ay namimili na. Hello, shout out, kaibigan, shout out. Dumaan ng aking matalik na kaibigan, no? Si Linden. Hello, Mads. Ato naka-work na ka?
Yeah.
Ayan, kaibigan. Ingat, amping. Shout out. Impag, gwapa kay karon, Mads, ha? <laughs> Amping. Yun yung matalik kong kaibigan, no? Si Mads Linlin. So, thank you so much, kaibigan, no? Pasensya na. Dumaan kasi yung ating matalik na kaibigan na si Sis Linlin. Ngayon, mga kaibigan, ang ginagawa po namin ni Francis, back to our main topic. Ayan, meron lang intermission number. Dumaan kasi, tinawag tayo ng ating kaibigan. So, dear friends, ang ginagawa po namin, hindi kami gumagastos ng pera sa New Year. Kaya naman, bago ang New Year, Kaibigan, kami po ay namimili na ng pangangailangan namin sa bahay, sa aming tindahan kami ni Frances. Sa New Year, wala na, hindi na kami lalabas ng pera. Kaya nga, open ang tindahan namin pag January 1, kaibigan. Kasi, alam naman natin, no, pag January 1, marami sa mga kakompetensya natin ang sarado po ang kanilang tindahan. Sa 22 years ko na pagtitinda, kaibigan, na-notice ko talaga, on the first day of the year, January 1, 99% sa mga tindahan dito sa place namin sarado. Kaya I always grab the opportunity. Open po ang tindahan namin, kaibigan, sa January 1. Kaya panay pasok ang pera. Hindi po kami nagpapalabas. Ito po yung isa sa mga pamahiin ko. Hindi naglalabas ng pera si Ate JB sa January 1. Kaya yung kailangang bilhin, kaibigan, dapat bilhin na natin before mag January 1. Okay? At ito pa, kaibigan, sa loob ng aking pitaka, naniniwala rin po ako, kaibigan, ito po yung pitaka ni Ate JB. Ayan. Sa New Year po, kaibigan, naglalagay ako ng ganito. Ayan, so napunit na, no? Image ng ating Panginoon. Ito po ay si Jesus Christ. So, alam ko, hindi lahat sa atin ay naniniwala sa ganito kasi hindi naman lahat tayo ay Kristiyano, hindi lahat tayo ay Katoliko. Pero ako bilang Christian, bilang Katolik, ito talagang ginagawa ko, kaibigan. Naglalagay ako sa loob ng pitaka ko ng image ng Panginoon. Litrato po ng Panginoon, kaibigan. So bawat kuha ko ng pera, kaibigan, hinahalikan ko po ito at nagpapasalamat ako kay God at may pera palagi yung pitaka ko. Every New Year, kaibigan, pwede mong palitan o pwede mong dagdagan ng picture ng God ang iyong pitaka. Ako kasi, kaibigan, naniniwala talaga ako sa Panginoon na pag God is in our life, kaibigan, be in spirit or be in photos, no? Walang imposible. Lahat, lahat, kaibigan, mangyayari. Yung mga kagustuhan natin sa ating buhay, mangyayari with God. Ito, so napunit na siya, kaibigan, kasi nga one year. Siguro nga mahigit na one year. So, siguro papalitan ko o dadagdagan ko. So, itong ginagawa ko, kaibigan, ha, nilaglagyan ko ng image ng Panginoon yung aking pitaka. And the last but not the least, kaibigan, ipapakita ko. Ito, pamahiin na ito, bago ko lang ginagawa, mga less than 5 years. At nakatulong po talaga. Nasunod ko lang rin po ito sa kapwa ko negosyante. Tinry ko po, siguro 5 years ago at nakatulong talaga. Isa po ito sa mga dahilan na lumago yung aming negosyo at syempre nabigyan ko ng magandang pamumuhay yung aking family. Again, kaibigan ha, ang lahat ng pamahiin, baliwala kung hindi po natin sabayan ng tamang diskarte, pagsisikap, disiplina sa sarili, at pagwala si God sa ating life. Pasensya, kaibigan, na yung mga bata nagsisigawan, no? Marami mga bata sa labas, sorry po. So kaibigan, lahat ng pamahiin dapat sabayan ng sipag, tamang diskarte, Tamang disiplina sa sarili and with God in our life. Kasi baliwala lahat ng pamahiin pag wala si God at pag tayo po ay lazy, ayan, so hindi tayo nagtatrabaho talaga at panay gastos tayo, wala rin, walang kabuluhan ang mga pamahiin. So ngayon kaibigan, yung last na ginagawa ko, yung tinatawag natin na pamahiin, ginagawa ko just recently, bago lang mga 5 years na ginagawa ko, ipapakita ko po sa inyo. At natitiyak ko kaibigan, no, pag ginawa nyo rin ito, malaki po ang chance na kayo rin po lalago ang negosyo at siyempre asenso ang buhay nating lahat. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung saan ko nilagay yung aking pampaswerte. <laughs> Ang sabi po kasi nila, hello, ha? Yun yung pamangkin ko po <laughs> kaibigan, no? Gusto niya ng soft drink. So kaibigan, ang sabi po nila, ilagay daw po ito sa right side ng bahay, facing the sun. Eh, yun po ang eastern part, no? Sa east po yun, silangan. So, ang sun po ay nandoon. Kaya nilagay ko po dito yung aming, tingnan nyo, no? Andyan po siya yung aking dahon ng laurel, asin, yung bigas wala na. Ewan ko anong nangyari sa bigas, kaibigan. Hindi ko na lang kukunin. Andyan po sila sa sulok. Wala nang bigas, pero kinain ng butiki. Wala kasing daga sa amin dahil marami akong pusa. Siguro kaibigan, no, kinain ng butiki. Ang natira po ay asin at dahon ng laurel. Ayan yun, ang isa sa aking sinabi sa inyo kanina kaibigan na pamahiin ni Ate GB. At sa tingin ko nakatulong po talaga ito sa amin, no? Lalo pong gumanda ang pamumuhay namin. Thank you so much, God. Ayan mga kaibigan, katulad ng sinabi ko kanina, bawal talaga <laughs> para kay Ate JB, no? And based on my experiences as a tindera for 22 years, bawal kami magpalabas ng pera sa mismong New Year. Ito po yung aming nakagawian. Hindi talaga ako nagpapalabas ng sarili kong pera. Hindi ako gumagastos ng pera tuwing New Year. Kaya naman <laughs> kaibigan, wala pa ang New Year, namili na kami ni Francis, nag-grocery na kami. Dito kami sa bagong bukas na supermarket, no? Sa place namin, Mohon Talisay City. Mga one month pa lang ito, ang supermarket na ito kaibigan. Ang gusto ko talaga dahil kaunti pa lang ang mga tao dito kasi nga bago pa lang, so hindi pa alam ng mga maraming tao, no, na merong supermarket dito sa place namin. At ang kagandahan kaibigan, no, napakamura po ng kanilang mga produkto. Mura kasi sila, dear friends. Meron din silang main branch doon malayo sa Cebu City. Mura din po doon. At na-check ko talaga, no, nang mag-check ako sa mga presyo, talagang mura sa kanila, dear friends. Kaya naman, marami nang binili si Ate GB para full pack ulit yung ating New Year. Full pack ang ating tindahan sa darating na New Year, mga kaibigan. O tingnan nyo, no? Mga junk foods yan kasi halos maubos yung mga junk foods ko noong Pasko. Marami kasi <laughs> mga pera yung mga bata, dear friends.
Ayan, <laughs> sorry, naubo na naman tayo, no? Ayan, so, tinulungan na, no, ni cashier si Manong Bagger. Ayan, para mabilisan na talaga kasi marami nga kaming pinamili, dear friends. Ayan, so masaya nga pala ako, kaibigan, no? Marami silang pa-promo, dear friends. Oh, ayan, so konti yung natitingnan nyo, tingnan nyo, di ba? Di ba? Konti lang ang namimili kasi nga siguro dahil maaga pa. Meron silang pa-premyo, tingnan nyo. O sana all, di ba? Ay, papakita ko sa inyo, buy 10, get 1, di ba? Asan ka pa? At meron pa silang dito, no? Mananalo ka, oh my goodness, tingnan nyo. Mananalo ka ng pera, kaibigan. Ito ang kagandahan sa mga big supermarket. Maraming pa-promos, mga buy one, take one. At meron pa silang yung mga pa-promo nila, no, na yung parang giveaways, mananalo ka ng pera, ng sasakyan. Ayan, so <laughs> hindi pa rin natapos sila si cashier, no? Si Ma'am Cashier, kasi nga maraming binili si Ate JB. O, tingnan nyo na. <laughs> Tinutulungan pa rin niya hanggang ngayon si Manong Bagger. Ayan, mga kaibigan, ito na ang lahat na napamili ni Ate JB. Hindi naubos yung 15,000 ko. Ano ito pa, no? Good news. Ayan, tingnan nyo, no? May pa-reward sila. Lahat po yan, kaibigan, ang premyo po ay pera, cash. Kaya naman happy ako. Sana manalo talaga tayo. I'm claiming it, kaibigan. Naniniwala ako na God will help me, no? Manalo sana ako, kaibigan. Malaking tulong po ito sa amin, no? Pag manalo si Ate JB. Ayan, mga kaibigan, inabutan na kami ni Francis sa pagdi-display ng aming mga paninda. Tingnan nyo. Kanina po, isa lang laman o dalawa ang laman ng junk foods. Ngayon ay marami na. Kasi nga nag-display na kami ni Francis. Pero again, hindi pa kami tapos ha. Meron pa kami i-display, mga kaibigan. Kaso inabutan po kami ng gabi. Meron kasing nagpa-GCash, kaibigan, at nagka-problema, no? Yung ating suki, ang sabi, magpa-cash out siya pero walang reference number. Kaya hiningan namin ng reference number pero wala pa rin. Bumalik na naman siya. Sabi namin, hindi kami magbigay pag walang reference number. Ayan. So kaibigan, ayan ha. So marami na naman ang laman ng tindahan ni Ate JB. Pati mga soft drinks at alak, ipapakita ko sa inyo. Kasi nga, noong December 24, napaka lakas ng bintahan natin. Maraming salamat po, Panginoon. No? Thank you so much, God. Yan. So, puno na naman lahat yan. Tatlo pala yung nawala. <laughs> Puno lahat yan. Yung soft drinks natin, marami na rin. Full pack tayo, kaibigan. At kulang pa yan para sa New Year, ha? Ano pa kasi, December 27 ngayon. So, meron pa tayong 4 na araw bago mag New Year. So, yan lang muna sa ngayon. Dadagdagan natin yan, no? Pag December 30 or 31. Kasi nga, sa New Year, dapat full pack. Kagaya ng Pasko, kaibigan, full pack si Ate JB. Yun ang ano, more or less 20,000 po ang binta namin ni Francis. Thank you so much, God. At thank you sa aming suki na kahit marami kaming kakompetensya, dito pa rin po sila bumibili. Hello, Francis! Napagod ka?
Pagod in Bisaya, kaibigan, nasunog. <laughs> Pagod na tired, <laughs> napuyat. Ayan, kaibigan ha, so magdi-display pa kami, hindi pa kami natapos, tingnan nyo, no? Magdi-display kami para mapuno ulit yung ating tindahan at gaganahan si customer na bibili. I will introduce nga pala, no, kaibigan, yung aking stress lever. Bago po silang bili ni Ate JB Hamsters. Tulog pa sila, kaibigan. Ewan ko kung bakit tulog pa. Palagi silang naglalaro dito. <laughs> Ayan mga kaibigan. No? So, ika-cut na muna ni Ate JB kasi mamaya lang magsidatingan na yung ating mga customers kasi evening na po. Ganitong hours, mamaya lang mga 5-10 minutes, magiging marami na yung ating customers kasi nga peak hours ang 5 p.m. to 7 p.m. Again, thank you so much!